Dahil kung hindi po siya dollar account at peso account siya, hindi po talaga papasok yung earnings. Kasi papasok lang po yung earnings kapag yan ay dollar account. So, yung nagtatanong, naka-on hold ang mga payment. Unang-una, i-check ninyo yung inyong payout method, yung inyong bangko. So, i-check ninyo na baka nagkamali kayo sa paglalagay ng bank account number, okay? And baka may mali sa pangalan or yung bank account.
Guys, oh, back tayo dun sa payout method. So, syempre dapat, sabi nga ni Ma'am Amelia, i-check lagi yung bank, account details, name, account, so IBAN number or yung SWIFT code. So, yun isa sa mga dapat tama po yung mga input natin doon sa payment method para hindi po tayo magkaroon ng problema. Pagka nagpe-payout po tayo, hindi po siya ma-on hold.
And baka may mali sa pangalan or yung bank account number or yung routing number. So, i-check nyo po yun. So, pwede kayong pumunta sa ating payout and pwede nyo dong i-edit, tingnan ninyo yung bank account, okay? And so, make sure na tama siya. Second, not second, pinaka-importante related dito sa bank account is dollar account po ba yung bank account na nilagay ninyo, na binigay ninyong payout method? Naka-dollar account ba siya? Dahil kung hindi po siya dollar account at peso account siya, hindi po talaga papasok yung earnings. Kasi papasok lang po yung earnings kapag yan ay dollar account. So make
So, doon lang po tayo nagkakalito sa sinabi nga ni Ma'am na dapat daw po which is dollar account. So, ang dami naman nagpi-payout sa Pilipinas gamit ang Philippine account, which is hindi naman po siya dollar account. So, peso account po siya, which is pumapasok naman po yung payment. So, ang dami po sa Pilipinas. So, dito lang po medyo siguro kasi si Ma'am nasa ibang bansa siya. So, kaya po niya ito nasasabi. Pero kagaya ko guys na nandito po ako sa UAE. So, ang gamit ko is UAE account na bank na payout. So, hindi po ako dollar account, kundi dirham account po yung sa akin. AED, dirham account. So, pumapasok din po yung payout ko. So, ganun din naman po dun sa Pilipinas, which is peso po sila yung mga kakilala ko. Hindi po sila naka-dollar account. Peso account po sila, pero pumapasok po yung kanilang payout doon sa kanilang Facebook. So dito lang po medyo ano po tayo dito, misinformation po si ma'am po dito, which is okay lang po. So ang ano doon, basta po correct po lahat yung ating payout details, correct po lahat, wala pong mali, papasok po yung ating payout.
So regardless, peso account po siya or dollar account, kasi nga ang ano naman po yan, yung Meta magsisend sa ating salary which is naka-peso, naka-dollar account. So kino-convert automatic na po yan pag isi-send po nila sa ating bank. So converted na po yan kung saang bansa man tayo. Kagaya sa akin is nandito po ako sa Dubai. So automatic naka-converted na yan pag send nila sa aking account, naka-dirham na po yan. So ganun din po sa Pilipinas, pagka ano naka-dirham, naka-peso na rin po yan. So naka-peso na rin po yan pagka pumasok sa Pilipinas. Let's say kung sa Pilipinas ka man, ang payout mo ay peso. So converted na po yan pagka dumating po sa ating bank account sa Pilipinas.
Naka-dollar account siya. So, paano kung wala kayong dollar account? Either mag-open kayo ng dollar account kung meron silang dollar account doon sa bangko na yon, or pwede din po kayo mag-open via PayPal. So, marami po yung gumagamit ng PayPal as a payout method dito sa Facebook. So, ayun, punta lang kayo sa paypal.com and mag-sign up kayo. Ang pangalawa natin
So yes guys, so okay naman din ang sinabing option ni ma'am kung ayaw nyo naman sa bangko, pero yung sinabi niya na dapat mag-open ng dollar account, which is pwede naman kahit peso yung ano natin, ginagamit natin na payout. And then the other one is PayPal account. Yes, ang dami-dami guys na gumagamit which is PayPal account. At alam nyo ba, mas convenient ngayon kasi nga kahit na $25 lang po yung nalikom natin sa Star or sa in-stream ads ay makakasahod tayo. Unlike sa bank account yung gamit natin, which is kailangan natin punuin yung $100 para makasahod po tayo. So sa pag sa US naman tayo guys, naka-base, kung nandun tayo sa US, $25 lang po sila, makakasahod na po sila. So sa Pilipinas or kahit nandito tayo sa Dubai or sa UAE, kailangan pa talaga na $100 kung bank payout yung gamit natin. Pero pagka PayPal po tayo, $25 lang makapag-payout tayo. Yun nga lang, syempre, pag ita-transfer mo yun sa bangko mo, mayroong charge. So, kaya ako, pinili ko pa rin na mag back to bank payout dahil ayoko na ita-transfer ko siya sa aking bangko, mayroon ding charge. So, back to kay ma'am po tayo.
reason kung bakit naka-on hold yung inyong mga earnings is maybe because hindi mo pa na-reach yung payment threshold na tinatawag natin. So, para makasweldo ka sa stars, kailangan meron kang $100. And para naman sa ads on Reels or in-stream ads, kailangan meron kang $25 Para makapagsweldo ka. Ngayon, kung tama naman yung bank account mo or lumagpas ka na doon sa payment threshold, so pwede kang mag-send ng email sa Meta. Itatry kong ilagay yung link na finorward sa akin nung friend ko kasi naalala ko na almost one year ding nakahold yung kanyang payment. And then, sa kanya lang nilakad after a year nung siguro nanawa na siya. So, nag-email siya sa Facebook support and yun, inayos nga. So, ayun. So, unang-una, check natin yung bank account natin and pangalawa, baka wala pa kayo sa payment threshold natin. And yung pangatlong reason natin, and isa ito sa naka-red flag, is baka yung inyong profile or inyong page or inyong account is under review ni Facebook. So, bakit siya under review? Baka kasi may ginagawa kayong mga milagro
Yes guys, so isa yun sa mga possible na hindi tayo nakakapag-payout dahil nga gawa nung ating profile which is under review. So may mga kakilala ko na hindi pa rin okay ang kanilang payout hanggang ngayon dahil nga gawa ng ang kanilang payout ay mayroong unusual activity na ginagawa. So yun po yung sinasabi ni ma'am dito na ang laki ng earning. So may unusual na ginagawa.
na ang sobrang taas ng inyong mga earnings pero yung views nyo sobrang baba. So, ayun, chine-check yan ni Facebook kung gumagawa kayo ng kababalaghan, bakit sobrang taas ng mga earnings kaya naka-on hold yan.
Tama, tama.
So, ang nangyayari kasi yung iba, gumagawa sila ng click-to-click na nagki-click sila ng mga isda para tumaas yung kanilang mga revenue. Hindi nila alam na sobrang daling i-check niyan. Red flag na kaagad yan kapag nakita ni Facebook na bakit sobrang taas ng revenue mo pero ang views mo is kokonti. So, red flag na yon and i-on hold niya yung inyong earnings. And kapag napatunayan na lumabag ka, gumawa ka ng kababalaghan, ifa-flag ka niya, tatanggalin niya lahat ng iyong tools, madidemonetize ka, and yung iyong perang na-earn dyan is magiging not payable. Hindi niya po yan babayaran. Bakit ko alam? Kasi nangyari na po siya sa akin. So nagkaroon din ako, di ba nabanggit ko na yan sa inyo, nagkaroon ako ng isang channel, nag-click ako ng ads. So lahat ng earnings ko, stars, ads on reels, bonus, not payable siya. So nawala na siyang bula at hindi na siya nabayaran. So ayun guys, yung tatlong posibleng dahilan kung bakit naka-on hold yung inyong mga earnings. So katulad nga ng
So ayun guys, sabi nga ni ma'am, so dapat iwasan din natin yung mga unusual activity, okay? Siyempre, at isa na doon, lalo na pagka marami tayong violation, yes. Kung marami tayong mga nilabag na policy din ni Meta, so magko-cause din yun na Tayo rin sa sahod dahil nga syempre yung mga earnings natin doon sa video na nagkaroon ng flag content or violation ay hindi na din yun isasama. So, maraming salamat, ma'am, sa iyong mga payo, which is mayroon lang nagkaroon ng misinformation doon sa pangalawa na sinabi mo about doon sa bank, which is at the end, lahat po ng mga payo ni ma'am, which is makakatulong talaga sa atin para mapaangat at malaman natin yung mga bawal at yung ano ang dapat gawin at lalo-lalo na doon sa ating payout na yung dapat is tama yung ating gagawin. So guys, I hope may natutunan tayo sa ating tutorial for today at saka sa reaction video natin kay ma'am. I-follow niyo po ako for more reaction video at marami pang tutorial. Maraming salamat and have a nice day po.